Saan mapupunta ang isang taong nagpakamatay? Ayon sa paniniwala ng marami, kapag ang isang tao ay nagpakamatay, siguradong sa impyerno umano ito mapupunta. Pero ano ba talaga ang katotohanang itinuturo ng Bibliya tungkol dito? Yan po ang ating aalamin sa video na ito. Ang paksa pong ito ay maselan dahil maaaring mali ang maging pagkaunawa ng ibang makikinig. Kaya't lubos po ang aking paalala na unawaing mabuti ang bawat salita sa video na ito. Hinding-hindi po natin hihikayatin ang sino man na gumawa ng anumang bagay na labag sa kalooban ng Diyos. Ang sabi nga sa Philippians chapter 2 verse 13, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Isa sa pinakapopular na paniniwala ng mga tao tungkol sa pagpapakamatay ay ang sino man umano na magpasyang bawiin ang kanyang sariling buhay ay siguradong sa impyerno mapupunta dahil ito umano ay malaking kasalanan sa Diyos at wala na umanong pagkakataon ng taong ito na ihingi ng kapatawaran ang kasalanang ito dahil siya ay patay na. Subalit ang paniniwalang ito ay wala pong biblikal na basehan, kaya't alamin natin ano ba ang itinuturo ng Bibliya tungkol dito. Saan nga ba mapupunta ang isang taong nagpakamatay ayon sa Bibliya? Ang katanungan pong ito ay direktang konektado sa salvation dahil malinaw na itinuturo ng Bibliya ang eternal security, meaning once you are truly saved, you are eternally saved. Ayon sa Bibliya, mayroon lamang dalawang grupo, ang mga ligtas at hindi ligtas, o mga believer at unbeliever. Sa mga unbeliever po, kabilang po sa grupong ito ang mga nagsasabing sila ay mga Kristiyano pero hindi naman mga totoong Kristiyano. Bagamat ang Diyos lamang po ang nakakaalam kung sino-sino ang mga taong ito dahil kilala ng Diyos ang kanyang mga tupa. Kabilang din dito ang mga hindi naniniwala sa Diyos at mga ayaw maniwala kay Jesus at mga taong hayagang nire-reject ang gospel o ang mabuting balita na tungkol sa tinapos na gawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo na siyang tanging paraan ng kaligtasan. Ang mga ligtas naman po ay ang mga genuine believer of Christ. Sila ang mga taong lubos na nagtiwala sa ginawang pagliligtas ni Jesus sa krus ng Kalbaryo at hindi umaasa sa kanilang sariling mga ginagawa. Ephesians 2 verse 8 to 9. Ayon sa Biblia, ang isang totoong Kristiyano o genuine believer of Christ ay ligtas na magpakailanman. Ito po ang katotohanan na itinuturo sa atin ng Biblia. Katunayan, ang ating Panginoong Hesus mismo ang nagbigay sa mga tunay na Kristiyano ng security at assurance sa kaligtasan na ito. John chapter 10 verse 27 to 29. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. Ibinigay sila sa akin ng Ama na higit na makapangyarihan sa lahat Walang makakaagaw sa kanila mula sa kamay ng aking Ama. Walang makakaagaw sa mga tunay na Kristiyano sa kamay ni Jesus at ng Ama at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Kahit ano at kahit sino, kahit si Satanas at kahit ang sarili mo ay hindi makakaagaw sa iyong kaligtasan na hawak-hawak ng Panginoong Jesus at ng Ama. Dahil walang kasalanan ng tunay na Kristiyano, take note, tunay na Kristiyano na hindi naipatawad sa Diyos sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Isang kasalanan lamang po ang hindi maipatatawad ng Diyos at ito po ay ang kapusungan sa Espiritu Santo na nangangahulugang hindi paniniwala or unbelief in Christ and His finished work on the cross. If you want to know more about unforgivable sin, please watch this. Diniscuss ko po dito kung ano ang nag-iisang unforgivable sin na ito. Hindi ba't kay sarap isipin na mismo ang ating Panginoong Jesus at ang Ama mismo ang nagbibigay ng seguridad at assurance sa ating kaligtasan na hindi maaagaw nino man sa kanilang kamay? Katunayan, ito po talaga ang kalooban ng Ama na walang mapahamak isa man sa mga tupa or mga genuine believer. John chapter 6 verse 39. At ito ang kalooban ng nagsugo sa akin, na huwag kong pabayaang mawala ang kahit isa sa mga ibinigay niya sa akin. Sa halip ay bubuhayin ko silang muli sa huling araw. Pero take note, ang assurance at security na ito ay para lamang sa mga genuine believer. Hindi po kabilang dito ang mga nagki-claim lamang na sila ay Kristiyano pero walang genuine conversion. Mayroon po akong ginawang series tungkol dito. Kung hindi mo pa ito napanood ay suggest na panoorin mo ito at sigurado po akong makapagbibigay ito ng kapayapaan sa mga tupa ng Panginoong Jesus o sa mga tunay na Kristiyano. Bukod sa assurance na ito at security ng ating kaligtasan ay malinaw din po na itinuturo sa atin ng Biblia na ang mga totoong Kristiyano ay mayroon ng buhay na walang hanggan. 1 John chapter 5 verse 13, isinusulat ko ito sa inyo sa mga sumasampalataya sa Anak ng Diyos upang malaman ninyong mayroon kayong buhay na walang hanggan. Kanino? Sa mga sumasampalataya sa Anak ng Diyos o sa ating Panginoong Jesus at sa kanyang tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Ang palatandaan naman po na ang isang tao ay isang tunay na Kristiyano ay kapag sumasa kanya ang banal na Espiritu na siyang katiyakan ng kaligtasan. Ephesians chapter 4 verse 30, at huwag ninyong bigyan ng kalungkutan ang banal na Espiritu ng Diyos, sapagkat ang banal na Espiritu ang siyang tanda na kayo'y sa Diyos, at siya ang katiyakan ng kaligtasan nyo pagdating ng araw. So yung word na tanda, yung word po na ito ay mula sa Greek word na spargizo, meaning seal, to set a seal, mark with a seal, or to seal.
For security from Satan. Ibig sabihin, ang sino mang tinatahanan ng Espiritu ng Diyos ay may kasiguraduhan, nakasil, may kasiguraduhan ng kaligtasan. Nang magkasala si Adan, ang espiritu natin ay namatay at tayo ay nahiwalay sa Diyos. At lahat ng ipinanganak mula kay Adan ay patay spiritually. Pero dahil sa ating pananampalataya kay Jesus, tayo ay na-born again spiritually. At ang bagong nilalang na ito ay wala ng kamatayan dahil dito naninirahan ang Espiritu ng Diyos. Romans chapter 8 verse 9 to 11. Ngunit hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sa katunayan, nananatili na sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung wala sa isang tao ang Espiritu ni Kristo, hindi kay Kristo ang taong iyon. Ngunit dahil nananahan sa inyo si Kristo, mamatay man ang inyong mga katawan dahil sa kasalanan, ang Espiritu naman ninyo ay buhay sapagkat itinuring na kayong matuwid ng Diyos. Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Hesukristo, siya ang muling bubuhay sa inyong mga katawang mamamatay sa pamamagitan din ng kanyang Espiritong nananahan sa inyo. Tingnan po ninyo ang diagram na ito. Kapag tayo po ay na-born again, ang ating bagong nature ay hindi na po kayang galawin ng kaaway dahil dito po nananahan ang Espiritu ng Diyos. Ang Espiritu na ito o ang ating born again spirit na ito ay hindi na nagkakasala dahil hindi maaaring manahan ang Espiritu ng Diyos at ang kasalanan at the same time sa ating espiritu dahil ang Diyos ay banal. Hindi pwedeng magsama ang Diyos at ang kasalanan. Yes po mga kapatid, our born again spirit is sinless. Wala nang kasalanan and untouchable o hinding-hindi kayang galawin ng dyablo dahil protektado ito ng Espiritu ng Diyos. 1 John 5:18, we know that whoever is born of God, born of God means born again spiritually, does not sin. But he who has been born of God keeps himself, and the wicked one does not touch him. Tandaan po natin ito mga kapatid, yun pong ating born again spirit, hindi na po ito kayang galawin ng kaaway. The devil cannot touch our born again spirit dahil nandito po ang presensya ng Diyos. We are protected by Jesus Himself and the Father. John 10 verse 27 to 29. Pero ito pong body which is directly connected sa ating soul, dito po ay nakakapinsala pa rin ang kaaway. Kung bibigyan natin ng chance ang dyablo, kaya pa rin po niyang pinsalain ang ating body and soul. Pero ang ating espiritu ay untouchable na dahil sa Panginoong Jesus at sa Ama. Kaya't kung tayo ay mayroon ng born again spirit, 100% Tayo po ay mapupunta sa langit. Mas mapapabilis nga lamang kung hahayaan natin ang dyablo na sirain ang ating body and soul sa pamamagitan ng paggawa ng kasalanan. And worst, kapag tayo ay makumbinsi ng dyablo na bawiin ang ating sariling buhay. Ang tanong, bakit hahayaan mo ang kaaway na gawin ito? Bakit hahayaan mo ang dyablo na sirain ang napakagandang plano sa iyo ng Diyos sa buhay na ito? Tandaan po natin, ang kaaway ay naparito upang magnakaw, puminsala at pumatay. Hahayaan mo bang magawa ito sa iyo ng dyablo? Hindi po ganito ang nais ng Diyos para sa atin. Si Jesus po ay naparito upang tayo ay magkaroon ng buhay at ng kasaganaan nito. John chapter 10 verse 10, dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa or mga genuine believer ay magkaroon ng buhay, ng isang buhay na masagana at ganap. Buhay na masagana at ganap ay kasama sa ating kaligtasan, kaya't huwag natin hayaan ang dyablo na paniwalain tayo sa kanyang mga kasinungalingan. We must know our true identity in Christ. Tayo ay kanyang mga anak o mga tupa at hinding-hindi niya hahayaan na mapahamak ang sinuman sa atin. Abutan man ng kamatayan ang ating katawang lupa, ay may kasiguraduhan po tayo na tayo ay kanyang muling bubuhayin sa kanyang muling pagbabalik. Romans chapter 8 verse 10 to 11. Ngunit dahil nananahan sa inyo si Kristo, mamatay man ang inyong mga katawan dahil sa kasalanan, ang espiritu naman ninyo ay buhay sapagkat itinuring na kayong matuwid ng Diyos. Kung nananahan sa inyo ang espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Hesukristo, siya ang muling bubuhay sa inyong mga katawang mamamatay sa pamamagitan din ng kanyang espiritong nananahan sa inyo. Ang mga bagay po na ito ay ipinaalam sa atin ng ating Panginoong Hesus upang tayo ay magkaroon ng lakas ng loob, kapayapaan, at upang ma-enjoy natin ang ating buhay at upang tayo ay mamayagpag sa buhay na ito. Ganito po kalaki ang pag-ibig sa atin ng ating Panginoon at walang anuman at sinuman ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig na ito ng Diyos. Romans chapter 8 verse 35 to 39. Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kaguluhan kaya? Ang kapighatian? Ang pag-uusig? Pagkagutom? Kahirapan? Panganib? O kamatayan? Hindi. Sa lahat ng mga ito, tayo'y siguradong magtatagumpay sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin, sapagkat natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig, kahit ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, o ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, ang kataasan, ang kalaliman o alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So malinaw na ito ay tumutukoy sa ating kaligtasan dahil ito ay naipagkaloob sa atin Sa pamamagitan ni Jesus, nang tayo ay sumampalataya sa kanyang tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. At malinaw din po, mga kapatid, na hindi po suicide ang magdetermine kung tayo ay mapupunta sa langit o hindi, kundi ang ating tunay na kalagayan kay Kristo. Si Kristo ay namatay sa krus ng Kalbaryo bilang kabayaran ng kasalanan ng sanlibutan. Kabilang po sa binayaran ng dugo ni Jesus ang lahat ng ating mga kasalanan, past, present, and future. Kaya't kung ang isang tunay na Kristiyano dahil sa kahinaan at matinding pag-atake ng kaaway ay nagpasyang mag-commit ng suicide, ang kasalanang ito ay kasama sa pinatawad sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Jesus. Hebrew chapter 10 verse 14, sa makatuwid sa pamamagitan lamang ng isang paghahandog ay kanyang ginawang ganap magpakailanman ang mga pinagpaging banal ng Diyos. Tandaan po natin ito, mga kapatid, ang isang paghahandog na ito ay sapat na upang tayo ay masecure ng ating Panginoon sa ating kaligtasan. 1 Corinthians chapter 15 verse 22, sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Take note, mga kapatid, ang suicide po ay hindi tinotolerate ng Bibliya. Ito ay kasalanan sa Diyos. Subalit malinaw ang katuruan ng Bibliya na walang kasalanan na mas malaki sa grasya ng Panginoon na siyang dahilan ng ating kaligtasan. Walang kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos, maliban na kung i-reject natin ang Panginoong Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang isang tunay na Kristiyano ay ligtas na magpakailanman. Subalit kung ang isang unbeliever ay nag-commit ng suicide, ay mas pinabilis lang niya ang kanyang pagpunta sa impyerno. Pero hindi po siya mapupunta sa impyerno dahil sa suicide, kundi dahil sa pag-reject niya sa biyaya o sa kaligtasan na ino-offer ng Panginoon sa kanya. John chapter 3 verse 18, hindi hinahatulang maparusahan ang sumasampalataya sa anak, ngunit hinatulan na ang hindi sumasampalataya sapagkat hindi siya sumasampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos.